Ayan po ang ating sitwasyon ngayon. Para na rin binagyo dahil tinabas na po natin yung uh, mga ibang sanga. Maraming salamat sa, ayan, ito na po yung ating Bermuda. So sa tingin ko kasya naman to. Artificial mga ka-farmer. Ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Dito muna tayo. Ayan, update tayo sa bagyong Pepito dito sa Pampanga. Ayan, Arayat, Pampanga. So far po, uh, kaninang umaga, mas malakas po yung hangin. Mas uh, nagsayawan po yung mga anong yan, mga talisay na yan. Pero ngayon, after lunch, mas humupa yung hangin. Pero may ulan naman nakasama. Pero hindi po naman, parang ambulan lang. Hindi mo naman masasabing ulan talaga. Parang ambulan lang. Alam niyo yun, kombine, parang nasa gitna ng ulan tsaka ambon. Malakas naman sa ambon, mahina naman sa ulan. So, kaninang umaga, parang mist lang po yung ano. So, sabi naman ng PAGASA, konti daw po ang dalang ulan nitong bagyong to. Hangin talaga. Pero compact daw siya. Pero marami po ang natatakot din, nag-prepare. Ah, kanina nga, ang daming bumibili po ng lubid. Mga malalaking lubid, yung mga pangtali ng <laughs> kalabaw. Pang ano daw sa bubong. Natatakot din po yung mga ano, takot din po yung mga tao. Kasi syempre naranasan na namin dito yung Ulysses na sinawalang bahala namin. Pero yun, gabi, hindi namin ina-expect na bigla pong bumaba yung bagyo. Forecast nun is Aurora din. Tapos biglang dito po sa amin na banda sa amin tumama. So ayun, dami pong na na disgrasya, na perwisyo, no? So ayun. Pero ngayon, ang tama yata, mas tumaas naman. Bandang, kung hindi ako nagkakamali sa mapa, uh, almost na malapit na po doon sa mga bayan po na dinadaanan namin papuntang Casiguran. Doon po banda tumama. So medyo malayo. Hopefully, uh, palandfall na daw po mga ka-farmer kasi nakatutok din po ako dahil <laughs> ninenervyos din ako. Isa din ako sa ninenervyos. At uh, gusto ko din pong humingi ng pasensya sa mga pumunta. May mga naligaw pong, actually hindi naligaw. Bakit ko sinasabi naligaw? Mga pumunta. Anong balita?
Nakadadala sa may kami na Sakap yung ano ko, makina.
Kailangan dalhin, ano? Ano yun? Walang langis?
Ayaw mag-kick eh. Sakap ko.
Walang langis siguro.
Natuyuan.
Walang langis.
Uh, bubuksan yung makina ng...
Patay. Patay.
Tapos, titig kasi umuusok na rin naman yun kuya. Titignan din yung piston-piston rin ng kuya.
O, dadalhin na lang doon sa ano. Ng- ngayon ba?
Hindi kuya, kung gusto niyo bukas.
Oh, hindi naman lang, walang mekaniko ngayon doon.
Hindi, sarado na rin.
Oh, oh, tulog yun.
Na siguro bukas po. Hatakan na lang na natin ba?
Tatawagin na lang.
Hindi kuya, hatakan na lang natin.
O, hatakin na nga lang. Ganun na nga. Ay! May tiyanak oh, na andun sa taas. Oh. Ano ba yung sinasabi ko? So, nawala ako ah. Ah... Ayan, yung mga naligaw. Naligaw na naman tayo. Ayan, yung mga pumunta po dito na syempre nag-e-expect na makakakain po ng uh, masarap nating lechon. Eh, wala pong nadatnan kahit tong uh, mga sisig-sisig. Kasi talagang inano ko na dahil ina-expect ko po na eh, super typhoon eh. <laughs> Eh, ang sabi, bandang dito daw sa may Cabanatuan dadaan. Ang sabi ko, wag na tayo kasi talagang ano yan, walang pupunta. So meron pa rin pong pumunta from Cavite pa. Pero bumalik daw po pala sila pag alis ko kasi bumili po ng chili garlic crab. Ayun, marami marami pong salamat sa inyo. Pasensya na talaga. So ayaw ko mang gawin, kaya lang ayun, kasi umpisa kagabi, yung mga naka-abiso, kaya nga sabi ko kay Bebe, yung mga nag-abiso ba ako, sabi niya nag-cancel. Pati nga po yung magdadala din ng Bermuda grass na artificial. So kasi nga syempre, bagyo yan. Baka mamaya biglang sobrang lakas ng ulan na. Yun, ito ulan na ito. Eh, matrap sila sa baha, di ba? Ngayon grabe po eh. So alam niyo na yung ganun ba? So nag-ano na po sila talaga, nag-cancel na sila. So kabe, kabebe, ka-farmer, di na kami makakapunta. So sabi ko yung, yung mga nakalista mo, naka nag-abiso, sabi ni Bebe lahat nag ano, nag uh, sabing hindi na po. Sabi ko di wag na tayo mag ano kasi wala naman na palang expected na mga nag-abisa. Kung may maliligaw, ay sabi ko pasensya na lang <laughs> siguro kasi talaga. So ayun nga, may mga nag-ano pa din, may nagpunta pa rin po ng mga walk-ins. So, ako minsan, actually hindi lang minsan, tuwing may ganyan po na pupunta, eh kahit nga weekdays, ako'y nahihiya kasi yung talagang weekdays wala sa schedule namin. Pero alam niyo na, akala nila everyday bukas. Yung may mga pumupunta pa rin. Every week po mayroong ganon. Hindi lang isa, hindi lang lima. Eh, syempre, uh, nadudurog din yung puso mo kasi syempre nag-effort po sila, no? So, ayun, sa ngayon po talaga, Monday lang, ano lang tayo, Saturday, Sunday lang po muna. Pero malay natin, pag, pag naayos na yung ano, Oh! Yes! Pag naayos na po yung ating uh, kainan, pagdating po ng God willing, maayos pa po natin yan. Uh, malay natin, ano. Di naman, actually, itong kainan na ito nga, hindi ko man ini-expect na magkakaroon dyan. Baka parang, by ano na din lang, by, si, ano ba to? Parang sasabi mo na, nangyari na lang, ganun. Kumbaga, dun, dun na lang dinala ng tadhana, di ba? So, ayun, pero lang sa hindi masaya na nakikita <laughs> umaasenso. Meron din po kasing mga nanonood na, alam mo na, hindi masaya. Laging may sinasabing uh, hindi maganda. Pero huwag na nating pansinin yan at uh, pabigat lang yan sa ating pag-asenso, no? So, ayun. Thank you pa rin sa panonood. Oh, ayun, ito ay ulan na mga farmer at uh, siguro hindi naman po madadali yung ating uh, palay dahil uh, kung makikita ninyo, ito na yon. Kasing taas na po ng ating ano. Ayan na. Kasing taas na na nito. So, ito i-sprayhin natin. Ililipat ko ito sa hmm, i-sprayan ko ng amo. Kailangan ito maging malusog. So, papracticing ko pa kung paano po ito aalagaan ng maayos para pagdating natin ng, ng panahon, eh makabili tayo. Malay natin, di ba? God willing, pag-iipunan, makabili ng uh, transplanter, eh okay na yung pagpupunla. Hmm. Kulang sa sunlight yan, di po naaarawan. Ang sarap maglaro-laro. Ayun na. Mukhang uh, mabigat na ang ano, ang uh, dala-dalang ulan. Ito, sa flower, ayan, bibisitahin natin yung mga ibon. Kita ko sa inyo aking mga ibon na excited tayo. Eh, soon ay uh, ewan ko, madadagdagan po yata yung aking alaga. So, abangan ninyo mga farmer. Ah, uh, God willing, ayan, lagi ko naman sinasabi. Eh, baka magkaroon po tayo ng arowana. <laughs> Ayan. Di naman alagain yon na, di ba? Basta ta napapakain, uh, maintain ng kaunti. So, isa naman sa ano natin yan, attraction sa loob ng bahay. Doon nga sana sa kainan. Kaya lang si Bebe, hindi pumayag. Sabi niya, para mo namang tinorture yung isda. Walang makikita. Weekdays, walang makikita. So, ayun. Oo nga naman, sabi ko. Eh, alam mo naman si Bebe, hindi pa rin natatanggal yung ating ano. Oh. Ayan po ang ating sitwasyon ngayon.
Para na rin binagyo dahil tinabas na po natin yung uh, mga ibang sanga para nga sa preparasyon. Pero kung, kung alam ko lang na hindi naman tatama, hindi ko po pinaputol dahil I love the greens, di ba? Gusto ko yung lilim eh. Kaya lang ayoko din naman pong sumugal mga farmer dahil uh, ang lupa po namin dito ay clay. Pag lumambot na ng gusto, ang bilis na lang pong ibuwal. Hindi po siya kagaya ng ibang lupa na matigas. Ito, palayan po ito. Kaya pag yan ay lumambot at biglang hinangin, tapos sa uh, ano, mabilis na na pong mabuwal. Oh, ayun. Kaya sabi ko, ah, oo nga, no, yung Ulysses, ang dami pong nabuwal dito sa amin. Gawa nga noon. So, ayun. Taas na naman ang humidity ng ating loft. Ayan, oh. Taas. eighty. Pakain tayo ng mga alaga natin. Eto, may Atovi na to. Ayan. Atovi and Abios. Diba? Bilis lang, oh. <laughs> Hindi mo na kailangan isubo sa kanila. Hmm. Yan. Flyers muna, paliliparin na. Ay, paliliparin. Pakainin natin. Maglinis na pala ako. Kaya medyo natagalan. Siyempre, with a face mask. Dahil, uh, yan, malinis na yan. Oh, di ba? So, ito, siningsingan ko ng maaga na wala ang singsing. Ah, isang araw kong hinahanap. <laughs> Hanggang ngayon, nahanap ko na naglinis. Wala talaga. Siguro tinanggal niya, na tanggal dyan. Tapos, eh, hindi ko alam, baka tinuka niya. Itinapon niya. Baka nahulog sa baba. So, eto, may singsing na yan. Eto, dalawa, maliit pa. Ah, ito, may singsing yung isa, maliit pa isa. Ma, yun lang po. Konti lang, ano. Hindi na kasi tayo nag, uh, ano talaga, nag, uh, ano, ng lahat ng pwedeng breed. Pinili ko na lang.
Konti lang. Lagay na natin to sa breeder yung iba. Dito. Kundido ang ilaw ko dito sa kabila. Hindi ako nakakabili. Baka si ilaw niyan eh, no? Yung ano, ang bilog na mga tira sa bahay. Hindi pala, bumili pala talaga ako. <laughs> Hmm. Oy. Eto, gutom na to, pero kukulang to. Kulang to sa kanila. Hmm. Meron ditong hen na hindi ko pa naililipat. Nahalo sa kak. Kailangan ilipat. Ay, sorry. Kailangan ding ilipat. Ayun, takaw. Sising-sing din ako. Kabila, ah, pakita ko sa inyo yung mga inakay sa kabila, ang tataba. So, ayan lang ang breeder. Plus si Baleleng. Si Baleleng po yung isa. Hindi ko naman ma ano-ano. Ilang beses na pong nakawala yan. Napupunta sa fish pond, di na maka makaalis. Na-save pa naman. Kaya ilinipat ko na siya dito para hindi na siya makawala doon. Sumasabay po kasi sa mga flyers natin. So ito lang ang ating mga breeders. Kakaunti. Maganda yung aking ginawa na hinahalo sa inumin. Yung luyang dilaw, bawang, oregano, coconut vinegar. Mukhang okay siya. Maganda rin naman po yung mga ipot. At uh, effective. Ito naman yung kabilang suppliers, ay sa ano kasi sa breeder, hindi sila pwedeng maubusan talaga ng pagkain dahil sumusubo yan ng mga inakay. So ito naman yung ating mga inakay dito sa kabila. Ayan, ito, mas late po ito. Ayan oh. Mas late siya. Ano ba, may singsing na ba ang isa dito? Parang meron na, nalagyan ko na ba? Ah, isa pa lang may singsing. Ayun, ito, nag-iisang ikaw. Hmm. Chuy chuy, taba mga ka-farmer ha. Apainumin natin yan ng Calci Plus. So, ayun, ito hindi pa ata pwedeng painumin, medyo maliit pa. Ah, uh, pwede na siguro tong singsingan din. Tingnan natin kung masisingsingan na natin yan. Oh. Ito. Taba oh. <laughs> Bilis lang po ang kalapate mag ano. three days mo lang hindi makita yan. Ano na? Ano na yan? Matabang mataba na. May yung balahibo niyan, maglabasan na yan.
Ayan na, tapos na akong magsingsing. May mga ilan pang hindi nalagyan ng singsing pero nailista natin mga farmers sa ating notebook na may ipot. Ayan. <laughs> Ayan. Okay na. Grabe, lumakas na po yung ulan. Pero awa ng Diyos, mabilis lang yan. Bukas maliwanag na ulit tayo. Yun ang sabi ng PAGASA. Napakabilis lang po nitong bagyong to. Hindi po siya kagaya ni Christine na napakalaki nung uh, diametro at uh, ang daming eh, inulan talaga na lugar. Ito, ano lang to, mabilis lang siya. So expected bukas, eh, sunny day na naman tayo mga farmer. So ayun po, baka mayroon pang konti pero hindi na po siguro uh, ganun kaulan. So ito na kasi yung pinaka-climax niya. Dahil uh, naando na eh, nasa naglandfall na po sa Aurora. So yun na yun. Mamaya lang daw pong madaling araw, nasa lab, nasa lab, nakalabas na, nasa dagat na naman siya. So o ngayong gabi din. Parang ang bilis lang eh, sabi nila eh. So hintayin natin. Pero ako naman ay natutuwa dahil wala pong hangin na ano. Pero yun nga, may ulan. Sana naman ay tumigil agad dahil yung palay naman ang inaalala ko. Mga ibon nga nagliliparan pa oh. So yun naman po ang ano, konti lang talaga ang hangin niya ditong nakarating. Compact nga yung bagyo. So at least yung mga papaya natin safe. Mga tanim natin safe. Kung alam ko lang, hindi ako nagpa-trim. <laughs> Sayang din kasi sa ano yan eh, sa summer magagamit natin yung lilim niyan, summertime. Kasi lusot na sana eh. Ano na eh, November na, di ba? December. So lusot na po sana. Kaya lang nung nakita ko na yung bagyo itinutumbok Central Luzon yung una, eh kinabahan naman ako. Hmm. Eh ganun talaga mga farmer. Sometimes yung decision talaga ano din eh. So ayan, ako ay uh, dadagdagan na naman yung ating tubig. So ako ay mauulanan. Babalik pa ako dito dahil mag-aano pa po ako ng katol. Magsisindi pa po ako ng katol para sa ating mga alagang uh, inakay. Ayan, bahala na ah. <laughs> Mga papaya natin. Oh, malapit na tong ano, manibalang na yan pag binuksan niyo. Pero hindi yan mahihinog sa ano. Oop, madulas ah. Ayan na. Sinasabi ko dito. Ang haba ng tangkay nung uh, papayang ito. Ayan oh. Napakahaba. Medyo madulas, sis. Madulas, sis. Ingat, kapit-kapit na lang. Yan po ang problema dito sa aking uh, daanan. Hindi na kinayang uh, makapagpagawa ng uh, <laughs> daanan dito. Ay, okay na yan mga ka-farmer. Ano tayong kailangan i-complain dyan. Sobrang biyaya na yan. So, Hindi na po kita ang bundok. So medyo malawak na po itong ulan na to. Baka Manila, ganun din Bulacan, umulan na rin. Pero ayun nga, wala namang walang hangin kaya okay pa rin. Mukhang stranded si Dexter ah. Akala ko kaya niyang gawin yung motor ni Rambo. Halanganin daw. Ah, umalis na. Sinuong na yung ano. Sinuong na. Ay. Okay. Huh. Di pa tayo tapos. Hindi. Tapos, ayan mga ka-farmer, akala ko hindi na matutuloy yung magdadala ng Bermuda artificial. So, okay na rin pong nadala. Nandun na daw sa taas. Busy-busy ako sa aking mga kalapati. Hindi ko na napansin na may pumasok na sasakyan. Ayun, makikita natin yung ating artificial. Ginamit nila yung motor ko. So, ayan na oh. Ito, eh, eh, si Kongkong na bahala dyan. <laughs> Sabi, parang ano na. Ang init niyan. Sa bagay, okay na rin kaysa magbuwalan yan, ano. Ayun, tingnan nyo nga, oh. Oh. Bumigay na yung ano ni Kongkong, balag. So, sana makover po yung ano, no? Yung Bermuda na yan, eh, papalo daw ng mga three hundred square meters. Pakita natin. Huh. Paano kaya nila? Nakarolyo siya. Nagkasya ba? two meters by ano daw yun eh, twenty-five. two meters by twenty-five. Anim. Nagkasya? Parang kulang pa rin. Kasi makapal daw yun eh. Makikita natin. Used na siya mga farmer, pero mura kasi. Eh alam mo naman. <laughs> Ganun din naman mangyayari, maluluma din yan. Aapakan din, di ba? So okay na rin. Tama-tama inulan, yung mga tambak natin ay masisiksik na. Oh. Yan si Papa Yam.
Oh. Ayan mga ka-farmer, bago tayo magtapos pala. Ayan, napahabang kwentuhan namin. Ayan. Maraming salamat sa, ayan, ito na po yung ating Bermuda. So, sa tingin ko kasya naman to. Artificial mga ka-farmer. Ah, tinuruan kami kung paano ikabit. Meron pala tong mga dugsungan. Ayan oh. Ayan po. So, mangyayari niyan, pwede nating i-clip sa ano, kahit pala daanan ta na sasakyan. So, pag-aaralan natin yan. Sabi kasi ni Bebe, yung buong ano daw po doon ay magiging wala na siyang graba-graba ng mga design-design. Puro Bermuda na yon. So, ayan. Artificial, syempre. <laughs> At nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil uh, yung bagyo po ay hindi talaga nag-ano dito. So ayan, pahina na po yung bagyo. Ulan lang talaga na hindi mo naman masasabing malakas, mahina lang. So yung palay naman siguro hindi masisira. At ito yung kinatatakot ko. Oh. Ayan. Pero awa ng Diyos na nailigtas naman. At uh, nakalusot na naman po sa isang super typhoon. Ayan. So sabi ko nga, kung lalakas, tatabi ko itong painting ni Nanay Christy. Kasi baka mamaya biglang matungkab. Ayan. Ano, okay na tayo? So yan po ang ating maikling vlog ngayon. At uh, at least dumating na yung Bermuda artificial. At maikakabit na natin, God willing, itong susunod na linggo. So, sa mga pupunta ng weekend sa amin, ay masasaksihan nyo na yung ano, yung playground at uh, konting scene. Malay natin, swertehin tayo at ma malagyan na po ng ibang ano, iba pang halaman, ano bebe no? Sige. So yan, maraming salamat at magandang buhay.